Hi guys, magbabalat tayo ng ano ngayon, ng tawag dito mangga, kasi marami kami ng mangga, yan. Mega love shout out everyone. Good morning, good morning. Hello, hello. Happy Sunday. O, intro muna tayo guys ha. Ayan guys, gagawa tayo ng pickled mango. No? Balatan ko muna ito guys. Yan, balat muna. Oh, hindi ako magaling dito magbalat eh. Ibang gagaling nila dito. So ako mabagal ako magbalat nito. Balatan ko muna ito. Ha? Kaya mainit. Gagawa tayo ng pickled mango or purong mangga na hilaw. Yan guys. Pwede nyo naman na lang. Masarap to. Kung mahilig kayo sa atsara, ito masarap din to. Marami kasi kami mangga ngayon galing sa Antipolo. Dala na aking manugang. Sabi, oh, gagawin ko to. Ayan. Mukhang nagalit ako magbalat, ano? Ayan. So, may hiwa natin to. Pangalat. Dapat yung dito lang ka, ano, hindi masyadong hilaw, hindi man masyadong hinog. Okay. Ako, ingay naman. Masabay naman itong manugang ko sa kabila. Maingay. Nasa tindahan kasi ako guys. Bantay tindahan. Tapos, the same time, gumagawa ng video para may ma-upload lang. Yan. Asyan sa ingay ha. Okay. So, hilain ko to. Yan guys. Oh, tapos ako magbalat ng mangga. Yan. Oh, linisan lang natin. Linisan lang natin may green green. Ayan na guys. Oh. Yeah. Yan oh. Okay. Tapos guys, hiwain natin na ganito. Oh. Dito lang, oh. Hiwain nyo lang ng ganyan. Dahan-dahan lang ang kamay nyo. Hiwa.
Yan. Depende sa inyo kung ano gusto niyo size. So, yan. Tapos ako mahiwa ng kutsilyo. So, tapos na yan. Ganyan lang natin, oh. Yan. Ganyan ko ng ganyan. Ganyan kaliliit. Yan, guys, oh. Yan. Tapos yan. Tapos yan. Yan. Pero pwede pa ito, oh. Ganyan natin, oh. Pwede pa yan. Basahin naman. Yan. Ayun, basa yan. Yan. Tapos, ito rin. Basa. Lagyan mo na kamay, ha. Hindi ha. Ingay, pasensya na. Ayan, may may ano, aking manugang. Ayan, so. Ayan, guys. Tapos ako maghiwa. Maghiwa naman ako ng pagkalo. Sibuyas, bawang, luya pala, luya. Okay. Ayan guys, meron tayong dito sugar. 1 cup of sugar, oh, sugar yan. White or wash sugar pwede. Tapos meron akong asin, iyan asin. At saka meron akong bell pepper, pwede rin sili, sili labuyo.
Is that cheese?
Tsaka yung bawang yan, bawang ganyan, ganyan lang ang hiwa ha. Hindi durog, ganyan. Kasi yan makakain natin ng, ayan, ay, sorry, makakain natin ng buo yan. Tapos ito, buong paminta. Buong paminta lang, hindi durog, basta buo. Okay, tapos ito na aking
Mangga.
hiniwa na mangga. Kailangan guys, ano, pinatuyo na pagkahugas, kailangan walang ano, patutuyin mo nyo muna, o walang ano talaga, walang tubig. Ayan.
Para maganda pag ano, mamaya ano ko yan, ano ko ng, wash ko ng tissue para ano, punasan pala, hindi wash. <laughs> Sorry. <laughs> Yan. Okay. Okay guys, ito na ang aking ano, pinato yung ano, iniwan na mangga. Yan. Lagyan na natin ng asin. So guys, asin. Dalawang kutsara. Yan. Dalawang kutsara malalaki ha. May malalaking kutsara guys ha. O, yan. O, dyan nyo lang yung asin ha. So yan, haluin na natin yan. Halo-halo. Halo-halo lang. Hanggang sa magkatas. Huwag malikot anak ha. Yan. Haluin lang. Hanggang sa matunaw yung asin ha. Kasi yung asin na magkakatas niyan. Okay? So, gusto ko na itong asin. Ayan o. Dagdagan ko ha. Yan. Ang taga dito sa ako ko, ay may reklamo sa akin, oh. Yan. Tapos, sa palagan pa, ilalagay na natin ang bawang. Habang, ano, tayo, bawang. Itong bawang, guys, ah. Bawang, itong bawang. Naglagay ako ng, ano, kasi kanina nasa tindahan ako. Binabili. Nag-gloves ako. Yan. Bawang. Ang bango. Hindi yata yung aking nalagyan. Okay. So, bawang. Tapos, lalagay ko na yung, ano, bell pepper. O, gusto nyo sili. Depende sa inyo kung ano gusto nyo, ha? Pero itong bell pepper nilagay ko. Okay. Yan. Tapos, pagtapos yan, yung paminta, pamintang buo. Okay. Hanggang sa magkatas yan, guys. So, ay nagkakatas na. Kahit sa asin, nakapasok pa yan. Yan. Paminta. Ilapit mo na sa yan, dyan. Ganun. Ganun, ganun. Ito lang ang tabi-tabi mangga. Yan. Yan na guys, ha. Ganun lang. Halo-halo lang.
Ganyan, no?
Oo. Ganyan lang. Hanggang sa, hindi pa.
Tapos ka na?
Nasa magkatas.
Naaalay na ako.
<laughs> Nangalay na siya. Wala pang 3 minutes, anak eh. Nangis na.
4 minutes.
Okay. 4 minutes na. Nangalay ka na. Yan. So, asukal, asukal. Yan. 1 cup of sugar. Para maghalo ang tamis at saka asin. Wala nakita ko.
Hindi.
Hindi pa nakita sa tada. Okay guys. <laughs> Hindi tayo kilalagyan. Okay, mamaya halo-halo ito muna. Tapos hanggang sa mga kumatas siya. Okay? Puso muna. Ayan na guys, nagkakatas na oh. Yan. Tunaw na ang ano niya. Ang asin at saka asukal.
Yan. Masarap. Oh. So, lalagay ko na yan sa isang container. Yan. Pag ano na, pwede na ilagay sa container dito. Oh. Diyan ako lalagay dyan. Okay. Pasalo-halo lang hanggang sa matunaw ang asin at saka asukal. Yan, guys. Okay. Looks yummy. Yan. Ayun guys, sasalin ko na ha. Yan. Hirapan man itong ano, kutsara, mas mabilis pa. Yan. Kasama sa sabaw. Maliit yata ang lalagyan ko. Yan. Yan na guys, oh, di ba masarap na ah. Masarap tingnan. Yan. Hindi pa puno. Hindi pa puno pa. Kunin natin. Kasi ito masarap bukas to. Puno na, puno na, puno na. <laughs> Okay. So guys, ito na. Huwag puno-puno. Okay, sasalin ko sa isang lalagyan. Okay. Okay yan guys, yan. Di ba masarap? Oh. So yun guys, tapos ang ating ano, ito oh, ating pickled mango. So titikman na natin guys, oh. Sarap oh. Kung gaano kalutong. Yan. Gaano kasarap.
Tikman natin ha. Yan. Yan na. Yan. Tama-tama daw nung, ano, kanyang tamis at saka anghang, tsaka yung kanyang asim. Nag-ago, asim, tsaka tamis. Okay. Sarap. Okay guys. If you like my video, please like, share, and subscribe. <laughs> And hit that notification bell para update kayo sa aking mga susunod na videos. Bye guys! See you!